Sa lugar na kung saan una kong nakita si Lolo sa loob ng isang payong, ay paulit-ulit ko siyang binabalikan para maghatid sa kanya ng pagkain. Subalit nung isang araw, bigla na lang na hindi ko na nakikita si Lolo. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na hanapin si Lolo kasi ayoko na siya ay magugutuman, na kahit sa simpleng bagay na aking binigay sa kanya tulad ng pagkain at tubig, mabubusog siya sa bawat araw. Sa araw na ito'y muling nag-cross ang aming landas. Nang makita ko si Lolo ay tila ba meron siyang hinahanap. Tinanong ko siya kung ano nga ba yon. Meron daw isang binata na lumapit sa kanya. Hiningan siya ng pera para ibili siya ng damit. Subalit di na ito bumalik.
Unsay mo paliton? Sanina.
Kwarta sanina. O sapatos ini.
Ah, gusto mo ng damit at saka sapatos.
Oh.
Nikaon na ka?
Muling nabubuhayan si Lolo nang malaman niya na ibibili natin siya ng sapatos at mga damit. Sobra siyang natuwa nito. Kung kaya't nangangako siya na maghihintay talaga siya sa gilid ng kalsada habang tayo ay namimili ng mga damit at sapatos para sa kanya. At para din magkaroon ng enerhiya si Lolo dahil sa sobrang napakainit ng araw ay binili na rin natin siya ng mga prutas at iba't ibang pagkain. Wala tayong ibang intensyon sa hapong ito kundi ang maging masaya si Lolo. Lolo, kung makita mo man ang video na ito, sana magiging masaya ka. Wala kasi kaming ibang intensyon sa hapong ito kundi ang mapasaya ka. Sana kahit sa simpleng mga bagay na naibibigay namin sa'yo, nagdudulot ito ng sobrang kasiyahan sa puso mo.
Kanan kani. Ayo, buan mo sapatos, buan.
Sobra-sobrang kasiyahan na natatamo ni Lolo sa hapong ito. Hindi yun mapapantayan ng anumang yaman sa mundo. Kasi simple lang naman daw ang mga bagay na kanyang kailangan. Ang simpleng mga damit at sapatos na yung babagay talaga sa kanya, yun yung bagay na kinakailangan niya. Yung kalungkutan na kanyang nararamdaman ay napapalitan ng sobra-sobrang kasiyahan. At ang payo ko sa isang binata na kumuha sa pera ni Lolo, alam mo ba na sobra siyang nalungkot at labis ang kanyang pagkadismaya sa'yo? Hinintay ka niya hanggang maghapon, pero despite sa lahat ng yon, nagpapasalamat pa rin ako kasi God truly answers prayer. Gusto ko lang sabihin sa'yo, kung makikita mo man ang video ito, wag na wag mo yang uulitin, wag na wag mo rin yang gagawin sa ibang tao kasi napapaasa mo sila at napapasama mo ang kalooban nila. Habang sinusuot ni Lolo ang kanyang sapatos ay meron siyang sinabi sa akin. Ang sabi niya, kung darating man daw ang panahon na siya yayaman at magkaroon ng maraming maraming pera, gusto niya daw na bibiyayaan niya din ako. Sobra akong natouch sa mga bagay na yon. Sino ba naman ang mag-aakala na sa mga taong katulad nila ay meron din palang puso na gustong mag-bless sa iba?
Di ba sobra namang nakakaantig yun sa mga tao dyan na nakakita ng mga taong tulad ni Lolo na sobrang nahirapan, hopeless at saka helpless, mga taong walang magawa sa buhay? Sana i-extend natin ang ating mga tulong sa kanila, lalo na kapag ikaw ay may mga pamilyang nangangailangan, may mga magulang, may lolo at lola pa, tulungan mo sila. Huwag na huwag mo silang pababayaan because at the end of the day, ikaw naman ang mapapanalanginan. Ika nga na ang Diyos ay hindi natutulog at nakikita niya ang lahat ng bagay na ginagawa natin. Kung kaya't mahalin natin at pahalagahan ang ating mga magulang or ang mga matatanda na nasa paligid natin. Ang sabi ng Diyos sa kanyang salita, "You will reap what you sow." Balang araw kapag nagtatanim ka ng kabutihan sa kapwa mo, ay maaani mo rin yan sa pagdating ng panahon. Never expect something from someone. Hindi porket nakabless ka sa isang tao ay mag-i-expect ka na talaga. Expect something from the Lord. Kasi hindi niya lang i-thank you lahat ng bagay na ginagawa mo, lalo na kapag ginagawa mo ito na mula sa puso mo.
Oh, sige na, nini mo. Okay ra. Para di na ka mainitan. Ha, para di na ka mainitan.
Pinangako din ni Lolo sa amin na hinding-hindi siya magiging madamot sa kapwa niya tao, lalo na sa mga namamalimos na katulad niya. Umaasa din po ako na sa paggawa ko ng video na ito ay makikita po ito ng ating gobyerno at bigyan natin ng pansin ng mga taong katulad nila. They are hopeless, helpless, homeless. Wala po silang matitirahan, walang pamilya. Tulad ni Lolo po, ang pamilya niya ay nasa Mindanao at hindi na po niya nakikita sila simulat sapul pa lang. Kung kaya't natutulog na lang po siya sa gilid ng may kalsada. Sana po ang ating gobyerno ay bigyan nilang tuon at pansin ang mga taong katulad nila. Kahit sabihin man natin na wala tayong pakialam at hindi natin sila kapamilya at hindi natin sila obligasyon, pero sa ngalan po na sila'y mamamayang Pilipino, meron po tayong pakialam. Sa ngalan po sila'y kapwa natin Pilipino, tayo po'y makibahagi ng bagay na meron tayo para sa kanila. At ang isa sa pinakamalaking bagay na may matulong sa mga kagaya ni Lolo ay ang ating gobyerno. Hindi ko man po iaasa sa inyo lahat. Naway meron kayong gagawing aksyon para sa mga taong katulad nila. Di po natin sila basta-basta lang napababayaan sa gilid ng kalsada. Hindi po natin sila basta-basta lang napauulanan at Maiinitan sapagkat tulad po natin po ay ang mga taong may pakiramdam and they have the right to live in this planet Earth. Sana buhayin natin ang mga taong katulad nila, mga hopeless, homeless, helpless, mga taong senior citizen, mga taong walang magagawa sa buhay, lalo na ang mga taong namamalimos na lang, umaasa sa iba para mabuhay. Tulungan po natin sila. Nananawagan po ko mula sa aking puso sa ngalan po ng gobyerno. Sana po bigyan natin ng pansin, bigyan po natin ng atensyon ang mga taong katulad nila. May the Lord God Almighty blesses you both now and forever. Rest assured that what you did to others will be due unto you.